Isang maulan at malamig na araw sa ating lahat. At kapag ganitong panahon, ano pa nga ba ang masarap? E di ang ramen. So nandito tayo ngayon sa Nagahama Ramen para maghapunan. So ano, tara, kain na tayo! For today's video, kasama natin si Wilmar at saka si Boss Archie na kasama ko sa bahay.
ごちそうさまでした。
Pagkatapos kumain, nag-decide na rin kami umuwi dahil pagod din kami galing sa trabaho. So ito nga pala yung restaurant, Nagahama Ramen, dito sa Nagahama Machi, Fukuoka City, Japan. Try nyo po pag napadayo kayo dito sa Fukuoka. The following day naman, McDonald's naman ang tinira namin dahil ito ay traditional namin monthly. So kasama ko si Jay at saka si Boss Archie. Tara, order tayo!
ビッグマックセットお願いします。
はい、ビッグマックセット。
サイズは L です。
ポテトサイズ L。
はい。飲み物もL で。
ドリンクお伺いします。
コーラでお願いします。
コーラ L で。他にご注文ございますか？
うん、はい、それだけです。
店内でよろしかったですか？
うん、はい。
お会計が850円です。1000円でよろしいですか？
So that's the end of the video, guys. So I hope nag-enjoy kayo dun sa video natin ngayon. So masasabi ko lang, rewardan mo din ang sarili mo. Deserve mo yan kasi araw-araw tayong kumakayod. So yun lang, guys. So please follow my Facebook page and also my YouTube channel. Meron din po tayo niyan para sa more video updates. Ano guys? See ya!